Good morning po, nakasakay po ako ngayon sa taxi, galing po ako ng P I T X Terminal. Wala po kasi akong masasakyan na ano, na sa carousel, medyo mabigat ang aking kargada. Ngayon nasakay ko sa kay Kuya. Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Vic po.
Ah, yan, si Kuya Vic. Oh. Anong oras ka pumipila dyan, Kuya, sa ano, P I T X?
Alas singko ho na madaling araw.
Alas singko ng madaling araw, ngayon ay alas sais, six fifty-five.
Mag alas siyete na, limang minuto bago.
Halos dalawang oras siyang nakapila dito sa P I T X. May almusal na, sir.
Wala pa nga ho eh.
Hindi pa nakapag-almusal, ano.
Kape lang naka, nainom ko sa bahay.
Hmm. Dapat nagbabaon tayong tubig. Ay, may baon ko palang tubig.
Oo, tubig lang.
Hmm. Kumusta naman, sir, yung pagmamasada?
Ah, okay naman po. Minsan nakakaraos, minsan talagang katulad kahapon, isang daan lang ho inuwi ko.
Sandala, eh. Oo.
Oo.
Magkano ba ano nyo dito? Boundary?
Wa- One three po to, araw-araw, one three boundary.
Ah, one three boundary.
Opo.
Araw-araw. Kasi gasolina pa, no?
Ah, diesel naman po to.
Diesel pa.
Ang problema nga po, yun nga, tataas, laging linggo-linggo, tumataas na po ang gasolina sa krudo.
Diesel pa. Gasolina. Kaya nga.
Eh, sa malamang, sa Martes, magtataas na naman yata, magta, magtata, pang-apat na beses na po. Sa loob ng isang buwan, apat na beses na ho.
Tulo. Isagad na nila para isang hirap na lang, no?
Oo, isang daan. No? Pag minimum na lang isang daan per litro.
Oo, per liter.
Tapos yung rate namin sa taxi, ganun pa, forty pesos pa rin. Di na tataas kahit sampung piso man lang.
Dito ma. Dapat eh, ano, bigyan pansin na tayo, ano.
Oo, eh, oo.
Yung ano, sir, yung magkano na iuwi mo para sa pamilya mo?
Yun nga, kahapon, katulad nga kahapon, isang daan.
Isang daan.
Eh, eh, oo.
Eh, mahal ang bilihin ngayon, yung bigas eh, ulam, hindi sasapat talaga.
Eh, dose oras kami nagtatrabaho, sabi isang daan lang ho na iuuwi.
Hindi sapat yung ano, no, yung kinikita.
Oo, eh, magbabayad pa ng bahay, tubig, kuryente.
Oo, hindi pa kakayanin isang daan.
Oo, tapos may dalawang high school pa ako, anak.
Ayun. Pero nung mga nakakaraan, magkano pinaka maganda mo na iuwi?
Pag, minsan, pag nakakaswerte ang ikot, one five, one two, isang libo, gano'n.
one five. Anong oras ka nauwi, kuya? Buwan na alas singko, anong oras ka nauwi?
Alas singko na ng hapon, alas kwatro, gano'n.
Alas singko ng hapon nandun. Ayun.
Ano, dose oras.
dose oras.
Tapos isang daan yung iuwi mo.
Sa ano din eh, tsambahan din, no?
Oo, tsambahan ng ikot, swertihan lang po yung trabaho namin.
Oo. Ayan po, marangal pong hanap buhay ng ating kaibigan, si Sir Vic. Sir Vic ba, sir?
Apo.
Pagpagta-taxi driver. Ang naiuwi ho niya kahapon, one hundred pesos. Eh, sana naman po ngayong araw na to ay swertihin siya sa kanyang pamamasada.
Saan kayo nauwi? Ano, sir?
Cavite pa ho ako. Bacoor.
Saan sa Cavite? Ah, Bacoor, ah. Diyan lang, ano. Malapit lang.
Opo. Buti nga, libre yung toll gate ngayon, isang buwan eh.
Ah, nali, ano?
Ah, isang buwan libre ang toll gate ngayon. Simula January, July one to thirty.
Yun.
Yan, thirty, thirty-five peso din yan.
Buti na libre ng thirty-five.
Hmm, isang buwan.
Meron kang nine hundred na mahigit, isang, ay, isang libo mahigit.
Saan pa kayo papunta ho niya? Bulacan.
Bulacan pa po ako, uwi lang sa...
Galing,
Dito po, dito lang, hintay lang ako dyan. Yung dala ko po, si Mila na alimango. Ah, galing, ga, oh, ga, galing ng ano, galing ng Catanduanes.
ah, papalahi. Ah.
Ngayon, ihuhulog po yan sa mga palaisdaan para papalakihin. Sa palaisdaan.
Ibig sabihin, yung similya, parang itlog pa lang ho yan.
Hindi, ano no, alimango na siya maliliit.
Ah, alimango, ah.
Oo. Aalagaan siya ng four to five months bago harvest, bago harvestin, oh, malalaki na siya.
Mga, bago maging alimango. Anong kinakain ng mga yan?
Ano, is, isda, isda ho, isda ang pangkaraniwan niya, isda, tapos eh, shell, mga shell, mga suso, shellfish.
Feeds? Ay,
Nasa alagaan nila lang, ay alagaan ng five to six months.
bale, yan po yung pinaka-negosyo nyo po.
Oo. Yung may mga umorder sa akin mga similya. Tapos may supplier naman ako galing Catanduanes. Shout out, Ma'am Jonah. Andito na ako kami sa terminal ng Baliwag. Kuya Vic, maraming salamat sa paghatid sa akin ha.
Ah, thank you rin po.
Sana marami kang maisakay ngayon at magiging swerte.
Ingat. Ingat po kayo ha.
Okay, ikaw din, ingat ka din ha. Salamat ha.
Thank you po.
Okay.